Nilinaw ng Amerika kung ano ang magiging hudyat ng Mutual Defense Treaty sa pagitan po nito at ng Pilipinas. Sa pagpapupulong ni na Pangulong Bongbong Marcos kay US Defense Secretary Lloyd Austin dyan sa Pentagon, sinabi mismo ng kalihim na iyan ay kung may napatay na sundalong Pilipino ng Navy, Coast Guard o Maritime Militia man. Kailangan may mamatay, no? Ha? Tiwala umano ang Pangulo na magpalit man ng lider ng Amerika sa eleksyon nila sa darating na Nobyembre, mananatili ang bisa ng Mutual Defense Treaty.
What we have agreed with the United States are beyond politics, and I think that since they almost rise to treaty agreements, those treaty agreements must be honored, and that, I think, puts us on good ground.
You know, delikado kasi matalo si Biden, pare. <laughs> Tinig po ni Pangulong Bongbong Marcos. Samantala, malapit